Ito pala ang mga nagawa ni Leni Robredo bilang pangalawang Pangulo ng Pilipinas. Si Leni Robredo ay nanunungkulan bilang pangalawang Pangulo ng Pilipinas mula Mayo taong dalawang libo't labing-anim hanggang Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't dalawa. Sa panahon ng kanyang panunungkulan, nagawa niya ang maraming mga proyekto at programa na naglalayong tulungan ang mga mahihirap at nangangailangan sa bansa. Mga proyekto at programa. Isa sa mga pangunahing proyekto ni Leni Robredo ay ang Angat Buhay na isang programa na naglalayong tulungan ang mga mahihirap na komunidad sa bansa. Sa ilalim ng programang ito, nagawa niya ang mga sumusunod. Housing Program, nagtatayo ng mga bahay para sa mga mahihirap na pamilya sa mga lugar na apektado ng mga kalamidad. Education Program, nagbibigay ng mga tulong sa mga estudyante mula sa mga mahihirap na pamilya upang makapagpatuloy sila sa kanilang pag-aaral. Health Program, nagbibigay ng mga tulong sa mga ospital at mga komunidad na nangangailangan ng mga serbisyo sa kalusugan. Mga nagawa sa mga komunidad. Sa panahon ng kanyang panunungkulan, nagawa ni Leni Robredo ang mga sumusunod na proyekto sa mga komunidad. Typhoon Relief Operations, nagtulong siya sa mga biktima ng mga bagyo at mga kalamidad sa mga lugar tulad ng Leyte, Samar, at iba pang mga lugar na apektado. Community Development, nagtatayo ng mga proyekto sa mga komunidad tulad ng mga paaralan, mga ospital, at mga pasilidad sa mga lugar na nangangailangan. Mga parangal at pagkilala. Sa panahon ng kanyang panunungkulan, natanggap ni Leni Robredo ang mga sumusunod na parangal at pagkilala. One of the most influential people in the world ayon sa Time Magazine noong twenty eighteen. Asia's Most Influential Woman ayon sa Forbes Magazine noong twenty nineteen. Mga kontribusyon sa lipunan. Sa panahon ng kanyang panunungkulan, nagawa ni Leni Robredo ang mga sumusunod na kontribusyon sa lipunan. Empowerment ng mga kababaihan, nagtatago siya ng mga programa na naglalayong tulungan ang mga kababaihan na maging aktibo sa mga gawain sa kanilang mga komunidad. Transparency at good governance, nagtatago siya ng mga hakbang na naglalayong itaguyod ang transparency at good governance sa mga gawain ng pamahalaan. Sa kabuuan, si Leni Robredo ay isang makabuluhang personalidad sa kasaysayan ng Pilipinas na nagawa ang maraming mga proyekto at programa na naglalayong tulungan ang mga mahihirap at nangangailangan sa bansa.